Dali na, walk na walk. Come na. Tabo nito ang washing machine na kayo nila pa. Oh. Ah. La. Dali na oh, nag-lights oh. Dali na. Ah. Li walk. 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 Dali di kay mamita. Ah, no, stand up. Dali. Dali di. Ayaw tumba-tumba. Oh, dali. Dali, mamita. Oh, dali. Ari di, dali. Kuha ni. Bawal ang kamang ha. Oh. Oh, kuha. Wala, wala si Manong Briner, wala. Dali, kuha kay mamita ni. Dali. Dali, kuha ni kay mamita. Oh. Lala, lapit na lang siya kay mamita. Agay, agay. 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 Agay, lapit na lang. Lapit na lang, gid. Lapit na lang, gid.